Hi mga kababy love. Ito na nga si Saki, oh. Gising na. Si Ate Tana niya ay tulog pa. Ayan, nagpe-play-play siya dyan. Kasi yung mami niya ay papasok na. Yung mami niya ay yung pangalawa kong anak. Maaga silang mga anak si rampahan ng asawa. Kaya at young age, mga nanay na sila. Ayan, anak niya yan. Panganay niya. Pero mm, ini-encourage ko pa rin na magtapos. Ano na yan, magka-college na. Kaya sabi ko magtapos ka para, yun naman panganay ko, may anak na rin. Yun, anak niya si Tana, pero yun, nag-aaral yun. College naman yun. Malay mo, ma-encourage ko ulit sila na mag-aral. Kasi para naman sa mga anak nila yun eh. Nagluluto na pala ako mga kababy loves. Ayun. Kasaing na ako. Tapos, um, inaantay ko lang na yung manok ay lumambot-lambot kasi ang tigas, ano sa freezer. Inaantay-antay ko lang na maano siya at i-chop ko. Mag-aadobo ako ngayon. Kasi papasok yung mami ni Sak. Ay, naglalaro si Saki. Say hi! Hi, baby Saki. Hi, say hi. Hi. Wow, asan si Ate Tana? Wala si Ate Tana, sleep pa. Sleep pa si Ate?
Yeah.
Wow, say hi. Flying kiss. Flying kiss, baby ko. Flying kiss. Ganon. Yay! <laughs> Cute, cute baby boy namin yan. Love, love ni, sa, ni, ni Mita yan. Wow, play ka baby ko. Love, love yan, Saki. Love yan ni Mita. Hmm? Bunso-bunso namin yan eh. Si Tana eh, panganay na apo. Si Saki ay pangalawa. Tapos yung pangatlo kong yung bowling tita, sabi niya lesbian siya, ewan. Sana hindi. Kasi ang ganda-ganda niyang babae. Puti-puti niya tapos lesbi lang siya. Sabi niya, Mami, lesbian ako. Nararamdaman ko. Pero nagme-make up. Pag may event sa school, may mga ano, nagme-make up. Paarte-arte rin, may paganon-ganon din sa mata. Nakikita ko eh. Kikay din naman. Uh, malay mo magbago pa mga ganon mga kabibila. Pag tayo mawala ng pag-asa. twelve years old pa lang naman siya.
Tahimik dito sa street namin, minsan lang maingay dito. Tsaka kami, hindi kami naglalabas ng bahay. Dito lang kami sa loob kasi highway kaagad. Delikado rin sa mga bata. Tsaka ayaw namin ng marites. Gusto namin nakapokus kami sa sarili naming buhay para wala kaming nasasaktang tao. Tsaka di namin ikakaunlad yung mga ganun. Mga negative. Dito lang tayo sa ano, mga ano lang tayo, doon lang tayo sa ikaka, ano ng buhay natin. Wala tayong mapapala sa paninira, kaya focus tayo sa sarili nating buhay. Hayaan mo yan sila dyan. Kung ano mga issue nila sa buhay. Karaniwan kasi dito, baby love, sa amin, eh, may, may baga toxic ang environment dito, mga chismoso, chismosa. Yun, ayaw ko ng ganun. No sa akin yung mga ganun. Kaya hindi ako lumalabas ng bahay. Pansin ninyo, lagi lang akong uh, sa impor- pag-importante sa mga kaibigan ko. Ayokong maglalabas ng bahay at ayoko ng mga negative na ano, mga chismis-chismis. Maigi pang dito ka sa loob ng bahay, makapaglinis ka pa, makapagwalis-walis ka dyan, luto-luto ka. Diba? Enjoy, wala ka pang naanong ibang tao. Sige mga kababy love, mamaya uli ha. Pag ako nagluto na ng adobo, magpapakita ko sa inyo ang magcha-chop ako ng chicken kasi ang tigas. Galing sa freezer, mahirap siyang i-chop. Bye-bye.